Pagsulyap sa buhay sa loob ng impyerno. Ayon sa Banal na Quran, ang impyerno ay may pitong gate o pasukan na kung saan ito ay may mga specific na uri ng mga kasalanan. Ang impyernong apoy ay may sixty-nine na bahagi na nagliliyab na apoy at ang init nito ay katulad ng sa mundong ito. Ito ay base sa Hadith Sahih al-Bukhari thirty-two sixty-five. Ang impyernong apoy ay kakalat sa lahat ng paningin ng mga tao sa impyerno at kanila itong marinig sa kalayuan. Ang mga hindi mananampalataya ay dadalhin sa impyerno ng maramihan. Ayon sa Banal na Quran, ang mga tao na susunugin ay igagapos sa rehas na parang mga preso. Ang ipanggagatong sa impyernong apoy ay mga tao at bato na kung saan madaragdagan lalo ang init sa pamamagitan ng pagtapon sa mga tao. Ang mga taong paparusahan ay hihilain sa apoy sa pamamagitan ng kanilang mukha. At ayon po sa Banal na Quran chapter fifty-six verse forty-one to forty-four na walang magiging silong para makatakas sa kainitan.